Magandang araw, mga ka-59 sa buong Pilipinas. Welcome sa YouTube channel na SG Enteng. Sa video na to ay pag-uusapan natin ang 10 mga dahilan ng hindi pagkakaunawaan o hindi pagkakasundo ng mga gwardiya o securityguard sa kani-kanilang mga posting o detachment. Number 1, late o yung pagiging late ng inyong mga kabady sa inyong duty. Halimbawa, alas 7 ang inyong palitan, eh 7:40 na ay wala pa rin, no? Mahigit 30 minutes ng late. Kung galing sa night shift yung outgoing, eh aantukin na kakahintay, no? Ayos lang malate kung paminsan-minsan lang siguro, wag lang araw-arawin, no? Pag na-late man, eh manghingi ng pasensya. Manghingi ng pasensya sa inyong kabady. Na, "Buddy, pasensya na, na late ako, traffic eh." O kaya i-chat nyo. I-chat nyo na, "Buddy, malilate ako. Pasensya ka na, malilate ako." Wag lang yung, siyempre, abisuhan natin yung ating kabady na malilate tayo. Wag lang araw-arawin, pangit na yung araw-araw malate eh. Magagalit na sa inyo inyong kabady niyan pag inaraw-araw nyo na. Eh, dati rin eh, nung nagdu-duty pa ako, nalilate din ako. Eh, ang ginagawa ko na lang, pagkadating ko, eh, "Buddy, pasensya na, na nalate ako." "Sige, sige," sabi ng kabady ko. Ano, eh, maganda yung maayos yung pakiusap mo. Maganda yung maayos baga yung pakipag-usap mo sa kabady mo. Pangit naman yung ikaw na nga ang late, eh, hindi pa maayos ang pakiusap mo, magagalit sa yung kabady mo niyan. Eh, number 2, yung pala-absent o yung pag-absent ng walang abiso sa kabady. Umabsent siya dahil tinamad o may pinuntahan na ano, kung saan man, eh, wala man lang abiso sa kanyang kabady na hindi siya papasok. Siyempre, maghihintay ang kabady mo. Maghihintay ng ilang oras man o wala pa rin. Wala ka pa rin, eh, siyempre, ang mangyayari niyan, straight, mag-i-straight ang iyong kabady, no? Ang mangyayari diyan ay magsasama ang loob sa'yo ng kabady mo. Eh, okay lang siguro mag-absent kung reasonable o kung may maganda kang dahilan. Wag lang yung absent ka dahil tinamad ka, may pinuntahan ka kung saan-saan, no? Pangit naman yung gano'n, no? Maganda talaga yung reasonable lang yung pag-absent. At siyempre, mag-abiso ka. O kaya naman ay, halimbawa, absent ka bukas, eh, kung walang reliever, eh, maghanap ka ng reliever mo. No, ganun kasi dito sa amin eh, nung nag-duty pa kami. Kung sino mag-absent, eh, maghanap ka ng reliever. Kung walang reliever yung agency. Eh, ganun talaga eh. Ganyan tayo mga securityguard eh.
Okay, number 3. Hindi nilalagbok yung mahalagang bagay, no? Halimbawa, kapag may tinanong sa iyo management, may tinanong sa iyo kung anong nilabas na gamit sa oras ng duty ng iyong karelyebo, eh wala kang maisagot, no? Dahil nung tiningnan mo sa logbook, eh wala namang nakasulat doon, no, kung ano yung nilabas. Minsan talaga eh, meron talaga tayong mga kabady na tamad maglagbok, no? Pag logbook na lang, pinatatamaran pa. Dapat talaga eh, iwasan natin yung mga ganong ano. Dapat disiplinado tayo. Dapat ilagbok natin yung daily activities sa maghapon, sa buong oras ng ating duty, no? Para naman hindi nganga yung ating karelyebo kapag may tinanong sa kanya, no? Kapag siya nang nag-duty, kapag may tinanong na sa kanya, eh may maisagot siya, no? Meron akong naging ganyang kabady dati na yung ano naman siya, nang hindi siya mag, no, parang tamad siya maglagbok, no? Parang paglagbok na kinatamaran niya, siguro nga eh, yun nga, nadidelay yung sahod namin dahil sa agency rin namin. Okay, number 4, mahilig mamuna para pagtawanan, no? Ito yung kadalasan na pinagmumulan ng hindi pagkakasundo ng mga gwardiya sa kanilang mga posting, no? Halimbawa ay meron kang kabady na ano, na mahilig manita at mahilig mamuna ng mali ng kasama, ng mali ng kanyang kabady, no? Hindi para itama, kundi para pagtawanan niya, no? Kapag hindi maayos ang uniform, sabihan niya ng, "Oh, uniform mo hindi maayos, palakad license ka eh. Hindi ka marunong maglagbok, siguro nagpalakad license ka at o kaya dahil wala kang training." Yan ang mga mahilig sinasabi ng mga gwardiya na walang disiplina sa kanilang sarili at higit sa lahat, walang respeto sa kanilang kapwa ka-59, no? May ganyang kabady, no? Merong ganyang ka-59. No, hindi ko naman nila lahat, no? Pero mayroon talagang ganyan, no? Makakatagpo kayo ng mga ganyan, no? Ang dapat yan ay iwasan natin, no? Iwasan natin. Dapat tayo mayroong respeto sa ating mga kapwa ka-59, eh. Parehas lang naman security guard, eh. Eh kung may mali, eh, itama. Itama ng ayos, huwag pagtawanan. Itama baga para itama siya ng sa maayos na paraan, no? Maayos na pakikipag-usap para hindi ka magkaroon ng problema, no? Dapat sa posting, eh, magkakaibigan. Yun nga, dapat di nag-aaway at higit sa lahat, eh, maayos yung pakisama baga. Maganda talaga yung sa posting, eh, magkakasundo kayo para walang problema at di kayo magkakaroon ng problema.
Okay, number 5, hugas kamay, no? Meron talaga tayong kabady minsan na hugas kamay eh, no? Yung mali niya na ipapasa niya pa sa kanyang kabady. Halimbawa, may nasirang gamit, ang gagawin niya dyan eh, ituturo niya sa kanyang kabady, no? Ituturo niya o sumbong niya na ang nakasira noon yung kabady niya, no? Tawag doon hugas kamay eh, para makaligtas siya. O minsan eh, meron talagang ganyan, no? Meron talagang ganyan kabady. Okay, number 6, boy cellphone. No, ito yung kabady mo na mahilig mag-cellphone sa oras ng duty, no? Busy na yung kanyang mga kabady sa kanyang mga sa posting, no? Busy na kakasikaso. Eh, siya ay cellphone lang doon sa tabi at nanonood ng video ng Mobile Legends, naglalaro ng mga games o kahit anong games. Walang pakialam kung anong nangyayari na dyan sa ano. Minsan talaga may ganyang kabady, no? Dito sa mga binabanggit ko ay wala akong ano wala akong pinatatamaan eh. Kung may matamaan ko eh, sa inyo na yun, no? Sabi nga ay bato-bato sa langit, ang matamaan ay huwag magalit. Okay? Number 7, buraot o libre boy. Ito ay para sa mga ano meron ding securityguard, meron ding officer na parang hindi sumasahod eh, no? Gusto lang ay palaging palibre kay buddy, palaging palibre sa kanyang mga gwardiya. Eh, may ganyang officer o kaya naman securityguard, no? Panay ang palibre o palibre boy, akala mo di sumasahod eh. Akala naman nila eh walang rin pamilya yung gwardiya na pinapalibrehan nila, no? Panay palibre sila eh, pares lang naman ang sahod o kaya naman ay gasahod din naman. Eh dapat ay huwag ano, no, dahil pares lang naman nagtatrabaho eh. Eh pares lang din sumasahod. Iwasan yung mga palibre-libre ganyan dahil yan din minsan ng pagmumula ng hindi pagkakasundo, no? Pag napikon na yung lagi mo sinasabihan, oy, palibre, palibre be, no? Minsan napipikon din eh, tao lang rin naman tayo. Okay, number 8, palautos. Ito yung kabady mo na mahilig mag-utos, no? O kaya naman ay kabady mong feeling officer, no? Halimbawa ay sa kanya inutos, ipapasa pa niya sa kanyang kabady. O kaya naman ay gwardiya na mahilig mag-utos sa kanyang kapwa gwardiya o kapwa niya kabady, no? Feeling sarili niya ay officer siya, no? Ba't di na lang nag-apply ng officer o kaya hindi nagkuha ng SO na license? Number 9, sipsip, no? Meron talaga tayo minsan na kabady na sipsip.
Yung konting pagkakamali ng kanyang kabady o ka-59, isusumbong agad sa OIC o management. O kaya naman sa agency na, ina-direct na sa agency. No? Akala mo tagapagmana eh. Tagapagmana ng agency o kumpanya. Siyempre, iba-iba talaga ang ano ng tao. Iba-iba ang ugali. No? Sa mga nabanggit ko na yan ay meron dyan na makakasalamuha kayo, no? Hindi maiwasan yan. Okay, number 10. Chicks o yung pinag-aawayan ng chicks o nag-uunahan makakuha ng cellphone number o Facebook account ng chicks, no? Pero hindi naman tayong kabady minsan na kaya naman ay kapwa security ka na mahilig sa chicks, no? <laughs> Hindi ko naman nilalata. Eh, kahit sino naman natutukso din sa bagay na yun, no? Okay naman eh, pangit naman yung pag-awayan nyo yung chicks, no? Okay lang mang chicks ka siguro kapag binata ka. Pero kapag may asawa na eh, yari ka dyan eh, malas-malasing ka dyan eh. No, yun nga.
Oh, hell no!
No? Hindi nagkakasundo sa mga chicks na yan eh. Pag may asawa ka na eh, yung chicks na yan eh, malas at malas talaga sa buhay. Malas talaga sa buhay yan, no? Eh, doble-dobleng malas ang abutin mo dyan. Kaya kung maaga pa yung mga asawa na eh, iwasan. Iwasan yung mga hindi dapat, no?
Bruh.
Mas maganda na yung hindi ka mamalasin. Okay, yan ang mga 10 mga dahilan at hindi pagkakasundo ng mga gwardiya sa kanilang mga posting o detachment. Oh, sa video na to ay wala akong nais patamaan, no? Yan ay aking o bato-bato sa langit ang matamaan huwag magalit. No? Sana ay huwag kayong magalit sa aking mga nabanggit dyan at sana ay yun nga, no? Yan ay nabanggit ko lang, no, kung may mga ganyan kayo mga kabady sa inyong duty, no? Hanggang dito na lang mga ka-59 at mag-iingat kayo lagi sa inyong mga duty at panatilihin ang ating disiplina at sa ating sarili. At respeto natin ang ating kapwa. Hanggang dito na lang at magandang araw sa inyo.